Test natin kung maganda ba ang flow ng gasolina ng fuel pump module mga ka-TVS King. No? So ayan, maganda na yung flow ng gasolina ng kanyang fuel pump module. So okay na okay na to at aandar na yan mga ka-TVS King. Dapat ganyan kalakas ang flow ng gasolina o yung pressure ng gasolina ng fuel pump module para mapaandar natin yung unit mga ka-TVS King. No? Kapag ka mahina ang flow niyan, eh hindi aandar yan.
Wala akong pakialam sa sinasabi ng mga tao. Wala akong ginagawa mali kaya hindi ako dapat mahiya.
Okay, magandang araw mga ka-trails. No? Dala na naman tayo dito na isang problema TVS King na ayaw umandar. Hinatak na dito sa ating shop dito sa Barangay Looc, Calamba City. No? Galing pa ito sa Lipa, Batangas. Ang problema ng unit hindi umaandar. Ito yung kailangan natin solusyonan at aalamin natin kung bakit hindi umaandar ang unit. Step by step tayo sa pag-check kung ano ba ang dahilan at hindi umaandar ang unit mga ka-TVS King. No? Okay, mga ka-TVS King, no? Okay naman yung panel board niya at may MIL, so gumagana naman. Ibig sabihin, okay naman ang kanyang ECU. No?
So ayan. Ito mga ka-TVS, no? So check natin kung nagbubuga ng gasolina yung kanyang fuel pump, no? So ipapa-on natin yung susi. Sige ama, i-on mo. Ayan. So yun lang yung buga ng gas niya. So napakahina ng gas. Isa pa. Napakahina ng buga ng gasolina niya. So ito yung problema, no? Kaya ayaw umandar ng unit. So check natin, no? Pangalawa natin gagawin, check natin yung voltage ng battery. So, check natin yung voltage ng battery kung goods pa ba, no? So ayan mga ka-TVS. Okay ito mga ka-TVS, no? So check natin yung voltage. So ayan, 12.2. So medyo mataas pa naman yung kanyang reading, 12.2 pa yung reading. So ang gagawin natin, eh, check natin dun sa connector, dun sa kanyang fuel pump, no? So andyan yung fuel pump niya. So medyo mahirap tanggalin yan mga ka-TVS. Dito. Dito. Dahil yung tangke niya nandito sa ilalim, ayun. Doon natin makikita yun mga ka-TVS, no? So kasi na yun, ayun yung kanyang sa fuel pump, no? I-check natin yan, tatanggalin natin yung pinaka connector doon sa ilalim. So ayan mga ka-TVS, no? So tatanggalin muna natin. Mga ka-TVS, no? So natanggalan natin yung bracket dito. So medyo mahirap lang talagang dukot ito dahil nandito sa ilalim na ito, no? Sulok na sulok. So ayan, hugutin natin yung pin connector dito. Okay ito mga TVS King, no? So ayan, natanggal na natin yung pinaka-socket connector. So itetest natin yung orange wire niya. So ayan, may orange wire yan. So ito. Ayan, itetest natin, no? Kung meron siyang, kung tama ba yung voltage niya. So, ayan. Okay, lalagyan natin yung test light natin. So ayan, tinest natin, 11.9, no? So good naman yung bato niya. So ibig sabihin okay pa yan. Medyo mataas pa talaga yan.
Ito na. Ngayon, tatanggalin natin yung fuel pump para ma-check natin kung anong problema dun sa fuel pump na. Ayan mga TVS, no? So kung mapapansin nyo, dire-diretso ang patak ng gasolina pero wala na siyang, hindi nakakonect ang magandang socket connector ng fuel pump. Tanggal natin yung so dire-diretso ang patak ng gasolina. So yun yung problema, humihina ang pressure niya. So yun yung i-check natin kung anong problema niya sa loob niya. So ayan mga TVS, hindi maganda pagka ganyan dire-diretso ang patak ng gasolina. So ayan. So indikasyon niya na may problema ang loob niyan. O-ring, yun yung mga problema niya. So i-check natin, tatanggalin muna natin yung fuel pump. Okay mga TVS, no? So itatagilid na lang natin yung tangke ng gasolina niya dahil hindi natin mailalabas yan dito sa part na to. At talagang sikip na sikip yan. So dito na lang natin tatanggalin yan mga ka-TVS. Tatagilid na lang natin. Medyo hindi maganda yung pagkakamodify nito mga ganitong cargo type, no? Dahil nasa ilalim ang tangke, eh, kapag ka magpapalit ka ng fuel filter ay talagang dusa. So ayan mga ka-TVS, kaya dito na lang natin kakalasin yan, hindi na natin ilalabas yung tangke dahil hindi natin mailalabas yan. Dahil yan, napakakipot yung pinaka dinadaanan yan. So wala tayong paglalabasan yan. So medyo mali yung pagkaka-modify nito mga ka-TVS, no? Hindi naisip na kung paano kung magpapalit tayo ng fuel filter. So ganito, papahirapan ka talaga. Ito mga ka-TVS, nailabas na natin yung module. So i-check natin yun. Ito nga palang module ng ating TVS King, eh, direct yan. Wala yung IC. So direct na ang kuryente niya. So i-check natin yung motor at yung kung bakit tumatagas yung dire-diretso yung tagas ng gasolina. So ayan.
Okay, ito mga TVS, no? Sa pagtatanggal itong ating dynamo, yung fuel pump, eh, ayan, tatanggalin muna natin yung kanyang dalawang wire, itong negative at saka itong positive, no? So dalawang wire lang yan, positive at negative lang yan mga ka-TVS, no? Direct nga pala to, hindi ito IC type, no? So tapos ito apat na lock yan. So susundutin natin yan palubog. Ayan mga ka-TVS King, no? So ganyan ang diskarte sa pagtatanggal ng lock niyan mga ka-TVS King, no? So susundutin natin palubog yung lock para maiangat natin yung cover. So ayan mga ka-TVS King, no? Magkabila yan. Bali apat na lock yan mga ka-TVS King. So mahuhugot na natin yan mga ka-TVS King kapag ka nailubog na natin yung kanyang lock. So ayan, nailabas na natin yung dynamo at ito yung kanyang fuel filter, no? So sa palagay ko, eh, aftermarket lang din tong kanyang fuel filter. So ayan, madumi na rin. Tapos i-check natin yung o-ring. May o-ring to mga ka-TVS King dun sa pinaka-dynamo. Dalawang o-ring yan. Isa dun sa palabas dun sa gasolina at isa dito sa may dynamo yung humihigop, no? So ayan mga ka-TVS King, meron siyang o-ring pero ang problema niya ay putol na, no? So sira na, kaya dire-diretso ang patak ng gasolina. So ito nagiging problema kapag ka dire-diretso ang patak ng gasolina kahit naka-off ang susi, eh itong o-ring na to, no? So yan yung problema mga ka-TVS King. Tapos yung kanyang dynamo ay medyo Sa tingin ko ay kinakalawang, no? Parang nabuksan na rin at na-repair, no? So ayan mga ka-TVS King. So i-check natin yan kung gagana pa ito mga ka-TVS King, no? At nilagyan pa ng Teflon. So wag na huwag kayo maglalagay ng mga ganitong Teflon mga ka-TVS King, no? So dahil ito ay possible na bumara pa sa dinadaanan ng gasolina. So ayan mga ka-TVS King. So ang napansin ko problema dun sa kanyang module ay yung kanyang o-ring na putol na. Tapos itong fuel filter, no? So madumi na. Papalitan natin ng o-ring yan mga ka-TVS King. Kailangan natin palitan ng bagong o-ring para hindi magdire-diretso ang daloy ng gasolina kahit patay ang susi. So ayan mga ka-TVS King, yung mga simpleng idea kapag ka ganito ang unit nyo na ayaw umandar. So isa din to sa dahilan kung bakit humihina ang pressure ng fuel pump module, no? So hindi niya kayang itulak yung gasolina dahil sa singaw. Singaw yung pressure niya dahil doon sa o-ring na sira na. So yan yung mga simpleng tips mga ka-TVS King kapag ka ganun na ang nangyari sa unit nyo. Yung o-ring, i-check nyo kapag ka napansin nyo na dire-diretso ang patak ng gasolina kahit naka-off pa ang susi nyo. Eh ito ang problema niyan mga ka-TVS King, yung pinaka-o-ring doon sa kanyang fuel pump module. So ito yung ating fuel filter. So ang ginamit ko dito fuel filter ay yung pang FCI, no? So ayan mga ka-TVS King. Okay, ayan mga ka-TVS King, no? Pagkalagay natin ng fuel filter, ay so ilalagay na uli natin yung pinaka-case niya, no? So ayan mga ka-TVS King, yung ating mga simpleng idea kapag ganito yung ang unit nyo ayaw umandar at yung napapansin nyo na kapag kahit naka-off ang susi, eh, tuloy-tuloy ang patak ng gasolina. So ibig sabihin niya may problema yan mga ka-TVS King. Humihina ang pressure niyan kapag kasira yung kanyang o-ring, no? So ayan mga ka-TVS King, ibabalik na uli natin yung dalawang wire, yung positive at negative. So hindi naman kayo maliligaw dyan dahil may guide naman yung pinaka-dynamo niyan mga ka-TVS King. May positive, negative na sign yan. So ibabaw na natin yung kanyang negative. So maiksi lang naman itong wire na to. Tapos itong kulay pula, ito yung positive. So ayan mga ka-TVS King, yung ating mga simpleng idea. So ayan mga ka-TVS King, at ikakabit na natin ito mamaya doon sa ating tangke at itetest natin kung gaganda ba ang pressure ng gasolina mga ka-TVS King o gaganda yung kanyang buga ng gasolina. Okay, ito mga ka-TVS King, dito sa part na ito, tetesting natin kung malakas ba bumuga ng gasolina. So ayan mga ka-TVS King, no? So napakaganda na ng flow ng gasolina niya. So ibig sabihin to, eh, maganda na yung pressure niya. At aandar na to mga ka-TVS King, no? So testing natin ulit na isa pa. So ayan, nambubuga pa. So ayan mga ka-TVS King, no? So napakalakas na ng flow ng gasolina. Ibig sabihin malakas na ang pressure niyan mga ka-TVS King. Dapat ganun ang flow ng gasolina ng inyong fuel pump para makaya niyang umandar yung makina, no? So kapag mahina ang pressure niyan, eh hindi aandar ang inyong unit. So ayan mga ka-TVS King, at ibabalik at binalik ko na dun sa kanyang tangke. So ibabalik na uli natin sa ayos yung kanyang fuel tank, no? So ayan mga ka-TVS King, yung ating simpleng idea kapag ka ganun yung inyong unit na ayaw umandar at mapapansin nyo na dire-diretso ang tulo ng gasolina. So huwag na kayong magatubili na buksan yung inyong fuel pump module at i-check nyo kung ano yung problema. Ayan mga ka-TVS King. Medyo nahirapan lang tayo sa pagbabalik nito at sa pagbabaklas nito mga ka-TVS King dahil talagang gipit ng gipit yung kanyang pagkakalagay dito sa kanyang pagkakamodify nito, no? So medyo hindi maganda yung pagkakalagay dito sa ilalim ng tangke na ito mga ka-TVS King. Kaya medyo mahirap ilagay ang mga ka-TVS King, no? Kunting ingat lang at talagang baka masira niyo yung kanyang fuel pump module dahil sumasabit ito sa ilalim. So ayan mga ka-TVS King, no? So hindi talaga maganda yung pagkakamodify nito mga ganitong cargo type to na mga panglasada.
Diba? Okay na.
Okay, yan mga ka-TVS King, no? Umaandar na ang unit. Ang problema, nakailaw ang MIL indicator, yung check engine. I-diagnose natin para ma-reset natin yung error code ng ECU. So ayan mga ka-TVS King, yung ating nasolusyonan ngayong araw na to, no? So yung ayaw umandar na hinatak na dito sa ating shop galing sa Lipa, Batangas, no? So i-diagnose lang natin at para ma-reset natin yung ECU. At check natin yung kanyang error code para mawala yung kanyang MIL o yung check engine, o baka kailangan pa may repair tayo sa kanyang mga wirings. So ayan mga ka-TVS King, yung mga simpleng idea natin kapag ka ganitong ayaw nang umandar yung inyong unit at kung mapapansin nyo na napakahina na ng buga ng gasolina ng inyong fuel pump module. So i-check nyo na muna ang inyong fuel pump kung ano ba ang kondisyon. So ayan mga ka-TVS King, ang naging problema niya ay yung pinaka-o-ring doon sa kanyang fuel pump module. Kaya dire-diretso yung tulo ng gasolina at mahina na ang pressure ng pagbuga ng gas niya. So ayan mga ka-TVS King.
Okay yan mga ka-TVs King, no? So okay na yung problema ni customer at may uwi na niya yung kanyang unit. So umaandar na yung kanyang unit ng mga ka-TVs King. So yan yung mga simpleng idea natin, no? Simpleng tips kapag kaganyan yung nangyari sa inyong unit mga ka-TVs King.